Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo sa Magay, Compostela, Cebu. Salamat po mga kaibigan sa inyong suporta. Ito, malunggay. Uh, may tao sa likod, nasa langit. May nasa langit mga kaibigan. Oh, may round tao sa langit. Oh, malunggay. Saka, pwede na yan magluto ng magutan ng gulay. Oh, ito, ang langit. Magay Compostela to mga kaibigan. Oh, dito. Dito namang banda mga kaibigan. Oh, ito, bago lang nata, katatapos lang ng ulan dito na tingnan niyo kalsada, oh, basang-basa pa. Tapos lang ang ulan dito at yan ang mga gahayanan ng mga wing van. Dito lang tayo sa tabi ng kalsada mga kaibigan, Magay, Compostela, Cebu. Shout out po sa inyong lahat dyan at maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa ating YouTube channel. God bless po sa ating lahat mga kaibigan. So, katatapos lang ulan dito. Oh, tingnan nyo. Oh. Okay, that's all right. Oh. Oh, papaya. Papaya at saka malunggay. Sabay na yon, masarap na yon sa tinulang manok. Okay, all right. Oh, nandito. Yan ang likod ko. Ang likod ko sa ngayon mga kaibigan. Oh, tingnan nyo. Diba? Oh. Ganun tayo, balik, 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 balik tayo, balik, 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 balik. Oh. Yan ang dadaanan ko mga kaibigan, araw-araw. Busy ngayon ang kalsada kasi lo, Lunes, unang araw ng pasok sa trabaho at saka pasok sa para, paaralan. Oh. Ang dadaanan ko palagi. Ito mga kaibigan at maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Oh. Ganun na tayo. Oh. Okay, oh, at dito namang banda mga kaibigan, Estaca, Compostela to. Estaca, Compostela, Cebu. Oh, dito, diba? Oh, busy din ang kalsada. Palaging busy ang mga kalsada dito. Kasi Lunes na Lunes. Oh, yan, dadaanan ko din yan. Oh, papuntang Mandaue. Dadaanan ko yan papuntang Mandaue. At dito sa gitna naman, oh, dito. Tingnan nyo, oh. Pa, layo, traffic sa unahan. Dito naman banda mga kaibigan, oh. Tingnan nyo, oh, ang sa gitna yon, doon sa kabila yan nalin ng kalsada tabi.
Okay, pa right. Oh, ano. Dito mga kaibigan, walang ulan. Oh, dito, doon lang sa Magay ang ulan, dito wala. Oh, walang ulan dito. Doon lang sa Magay. Shout po sa ating lahat mga kaibigan. Oh, ito po sa bahay, iwan ko kung sinong bahay yan. Shout po. At dito naman, dito lang tayo muna. Video-video muna tayo para may pang-update tayo mga kaibigan. Shout out po sa lahat. Oh, dito naman banda mga kaibigan, part pa to ng Estaca Compostela. Yun oh, mga matatanda na yung puno ng niyog na yan. Matatanda na yan. Oh, tingnan nyo. Mga matatanda na yung mga puno na yan. Ang taas, sobrang taas niya yan talaga mga kaibigan. Part pa to ng Estaca. Okay, oh, dito ang banda naman, medyo wala, walang mga masyadong sasakyan kasi na doon ata, nagtapok na yata sa unahan, nagtapik na yun sa unahan. Maraming salamat mga kaibigan sa patuloy na pagsuporta sa akin. Oh, you know, view sa tabi ng kalsada sa Estaca, Compostela, Cebu. O, tingnan nyo, di ba? Medyo mat, medyo maliwanag dito. Walang ulan doon sa unahan. Doon lang ang ulan kanina. Ngayon dito naman wala. Walang ulan dito. Shout out po sa lahat at God bless po mga kaibigan. Oh, you know, Estaca, part ng Estaca Compostela, Cebu. Malaki itong Estaca Compostela. Ito lang, no? Okay, pa sa right. Oh, tingnan nyo, di ba? Ang ganda ng view. Ayan, sa tabi ng kalsada. Shout out po mga kaibigan. Maraming salamat sa patuloy niyo pagsuporta sa aking YouTube channel. God bless po sa ating lahat. Ah, di ba? Napakaganda ng tabi ng kalsada. At hanggang dito na lang itong vlog na ito mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa talaga sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. God bless po sa ating lahat mga kaibigan. Bye bye po. Thank you very much mga kaibigan. Bye.